Pinangunahan ng Office of Civil Defense o OCD Bicol ang aerial inspection sa paligid ng BulkangBulusan kahapon, April 29, 2025, kasunod ng pagputok nito nitong Lunes, April 28. Kasama sa mga nag-inspeksyon ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Bulusan, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRMO Sorsogon at Tactical Operations Group o TOG5. Ayon kay Grimilnaz, tagapagsalita ng OCD Bicol, layunin ng aerial inspection na ma-assess kung gaano kalawak ang iniwang pinsala ng pagputok ng Mount Bulusan. Lumalabas naman sa resulta na zero to minimal traces ng ashfall na lang ang nakita sa mga lugar na may malalaking populasyon.
So far naman dun sa nakita, mabilis din naman kasing na clear dun sa mga major parts ng apektadong mga lugar yung mga ash, pero meron pa rin naman mga traces of ashfall dun sa mga iilang lugar, lalo na dun sa mga hindi masyadong populated or hindi populated na lugar. Pero dun sa mga may mga lugar kung saan tayo may mga residente ay zero to minimal na lang ang nakita natin na traces of ashfall po.
Nasa 24 na barangay naman mula sa limang bayan ang apektado ng ashfall sa naganap na phreatic eruption nitong Lunes. Sa bayan ng Irosin, lubos na naapektuhan ang Barangay Cogon at Bolos. Apektado naman ang Barangay Puting Sapa, Guruyan, Katanusan at Buraburan sa bayan ng Juban. 10 barangay naman ang apektado sa bayan ng Magallanes, kabilang na ang Barangay Busay, Pawik, Salvacion, Tulatula Sur, Lapinig, Biton, Ginangra, Siuton, Kaditaan at Bulala. Apat na barangay naman ang apektado sa Bulan, kabilang narito ang Kadandanan, Coco Cabitan, San Francisco, Ikirino, Palale, Kalpi at Dolos, habang apektado rin ang Barangay Buenavista sa Castilla, Sorsogon.
Sa ngayon po, nasa initial na pa lang po ng tulong nasa OCD since hinihintay din namin kung ano pa yung other needs na kailangan ng Provincial Government of Sorsogon para mabigyan ng tulong ang nasa affected population po natin. At the same time, ang general public po, lalo na yung mga dadaan sa Sorsogon o di kaya yung mga nakatira po dyan sa Sorsogon ay lagi lang po tayong maghanda ng ating N95 face mask. Yan po yung specific na face mask para po sa volcanic eruption. Or kung wala man po tayo na face mask ay gumamit po tayo ng basang tuwalya o basang bimpo na pwede nating itakip sa ating ilong at bibig para hindi po natin ma-inhale yung ashfall po.
Samantala, ayon sa OCD Bicol, sa muling pagputok ng bulkan kagabi, pinaka naapektuhan ng ashfall ang bayan ng Irosin kung saan 65 pamilya o 211 na mga individual ang inilikas. Sa ngayon, nakapagpadala na ng paunang tulong ang OCD Bicol sa mga naapektuhan ng pagputok ng bulkan. Kabilang sa mga ito ang 1,500 na hygiene kits at 10,000 N95 masks kung saan nakatuwang ng OCD ang PNP Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.